Yan guys, uh, good morning. Yan, may bago tayong pasok na mild stroke na nagkabara ang uyat sa ang tinamaan niya, left side. Pero ang barado nito, right side by opposite. Ang tama nito. Yan si nanay, makita yung sitwasyon. Hindi pa siya nakakalakad, kaya ito yung day one namin, July twelve, twenty twenty-five. Ito yung first session namin. So, documentary ko to, at least na after one month, magpapalabas ako ng video niya na siya mag-isa nakakalakad. Uh, dapat malakas ang loob niya, tulungan yung sarili niya. Pero after one month, sigurado naman makakalakad kung malakas ang loob niya. Sige sir, dali mo niyo. Yan, pasin ninyo yung ano niya.
Lakad, lakad.
Yan.
Sige, lakad ni.
Sige, sige, dala na yung tao.
Yan.
Yan.
O kami, kami mo.
Tututuloy dala sarayan kay.
Yan, binibitbit siya, binibitbit, binibitbit yan ang first session namin. Kaya panoorin niyo din yung documentary ko, day one. Kung walang magbibitbit sa kanya, hindi siya makakalipat sa ano. Sige, i-kita natin siya.
Makaslog.
Kita. Yan. Yan. Iti-therapy muna natin siya, no, uh, nakahiga kasi unang session namin yan.
Yung nakakumpay na ko.
Ano, ano pangalan mo, Nay? Yan, kahit yung salita niya, medyo na Bell's palsy, medyo na Bell's palsy siya.
Buren mo, ah. Kaya
Nangiwi yung, nangiwi itong ano niya, bibig niya.
Lalong-lalo yan, no?
Tapos salita niya, umatras ng konti. Ilan taon na kayo? fifty-four.
Wala na.
Uh, good morning, ito, pang lima session na namin ni ate. Kung matatandaan niyo, siya yung walang pambalanse dahil uh, yung kalahating katawan niya halos almost na walang, uh, walang talaga, lantang gulay talaga. Pero ngayon eh, ano siya, medyo maganda na, maganda na yung recovery niya. Tingnan mo pa yan, naglagay mo dito, ayan o. Medyo nakokontrol lang niya ngayon, dati kinukuha ko pa ito eh. Ito, pang lima session namin ni ate to.
Sa siguro yan, punta na yun.
Wala akong
Wala ko sa sino. Four. Five. Trabaho sa
Ga. Two. Three. Four. Five. Yan guys, sa uh, panlima session namin ito, kung matatandaan nyo, binubuhat lang ito nung unang session. Ngayon ito, panlima session namin.
Ah, sexy na, no?
Bilis na.
Sexy na lumakad.
Babastos siya papagyako.
Stop, stop.
Kumakilala pala mami niya, bago manibela mo.
Bare, gagawa ko yun eh.
Next ka naman. Kaya ka.
Bare.
Yan guys, uh, good morning. Ito ay yung live, yung video natin, si Nanay, pang one session na to. Sige Chog, bitawan mo. Tingnan ko niya yan. Nakakalakad na siya mag-isa. Kung matatandaan nyo, yan ang binubuhat ng unang session. Ito, pang eight session namin to, pang one month. eight session si Nanay, uh, taga Sampaga, Santiago.
Gago.
Taga Santiago, yan, tingnan mo.
Parang hindi ka makakalakad.
Naka eight session na. Yan guys, at saka nakakaupo na siyang walang panimbang, yung sabihin, hindi na siya tumutumba. Alright, simulan natin. Sige, taas to. Lima. One. Two.
At saka bata pa siya mga
Hindi naman masakit, hindi na
Yan guys, sa uh, left side si Nanay. Dati di niya nagagalaw yan. Two.
Face.
Sige, post mo pa. Three. Sige, up. Yan guys, dati binubuhat lang to. Pero ngayon, eight session namin. Sige, lakad ka, balik ka. Yan, sige. So, balik dito.
Ay, oh.
Yan. Up, stop. Buka. Last one. Stop. Talagang bulol talaga umatas ang dila. Ngayon, sa itong one month, eight session, itetesting natin yung ano niya, mga salita niya, kung malinaw ba, naintindihan ba natin. Pero dati talaga sa unang session, nakuha na ko ng documentary yun. Talagang wala kang maintindihan, yung bulol yung salita niya. Salita ka, uh, one, two, three. One.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Anong pangalan mo?
Estelita.
Apelyido?
Uy.
Taga saan ka?
Santiago. Paris.
Kailan ang birthday mo?
February fifteen, nineteen seventy-one.
Yan guys, malinaw ang salita niya. Before and after, i-upload ko yan. Day one to day eight, yan. Last lakad ka, last lakad. Para makita nila. Yan. Okay, balik ka. Yan guys, uh,
Pwede na mabuhat din.
Kita ko yari.
ano masabi sa pangwalong session? Malaki ba improvement?
Oo, oh, malaki.
Ngayon nakakalakad ka na.
Oo, oh, nakahawak na akong baso. <laughs>
Nakakatagay na daw. Nakakatawa na. Nakakatagay. Nakakatagay.
Wala naman ng baso.
Sige guys, ito pang walong session lang to. Walong session, dating binubuhat. Ngayon, nakakahawak na. Nakakalakad na. Sige guys, thumbs up ka, tay. Pati kamay niya, nagagalaw na. Oh, yan, oh. Oh. Dati, hindi nagagalaw ang daliri niya. Ngayon, close open mo. Oh, yan, oh. Sige guys, maraming salamat. Yan guys, uh, good morning. Ito, uh, session na naman namin ni ate, si Estelita Uy, taga Santiago. Ito pang nine session na namin to. Ay, nine session siya, na naka nine session na siya. Ngayon pang sampu na to. Pero sa ilang session lang nakalakad na to eh. Kung matatandaan niyo, binubuhat lang to. Eh, sige te, uh, tumayo ka. Punta ka dito sa... Punta ka dito.
Oh. Sige, sige, normal na lakad lang. Yan. Oh, upo ka. Ayan. Ayan guys, ang um, bunga ng nine session namin yan. Sige, balik ka na doon. Yan. Dating binubuhat lang yan. Okay guys, session na namin. I-upload ko na ito ngayon. Today is August sixteen, twenty twenty-five. Kailan ka nagsimula sa akin? Basta nine session lang, nine, nine session lang, naka nine session tayo. nine session lang.
Ano po ito mga braso kumalat pa rin.
Kaya taas. one, lima, two, five. Ayan guys, natataas na niya dati, hindi niya magalaw to.
Na.
Tapos ngayon natataas na niya. Side. Higa. Higa. Kailangan
Nanginay ako.
Pagkalsa man niya ito. Okay. Oh. Ah. Ikutan malakas, mabagal.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Okay. Anong pangalan mo?
Estelita.
Apelyido.
Uy.
Ilang taon?
February, ah.
Ilang taon?
fifty-four.
Ilan ang birthday?
February fifteen.
Binubuhat. Yan, nakita niyo naman.
Ilo ko yung masakit. Ay, masakit siya.
Ah, tapos pati yung kamay mo, dati di mo magalaw yung kamay mo, no?